Hello, mini vlogs tayo. Ayan, second day ng New Year ngayon. At ngayon lang ako nakalabas at kaya naman maaga akong kumilos at para maligo para kasi pupunta kami sa Tai Po at barbecue kasama ang aking mga pinsan. Birthday celebration ng aking isang pinsan. So tara, samahan niyo ako magpunta sa Tai Po. Shush!
Dito na nga pala ako sa Admiralty at dito ka kasi kami magkikita ng aking kumare kasi dito kami dadaan sa Blue Line. Kasi itong Blue Line ay papunta sa may Tai Po. Kaya dito ko sila iintayin. At yan, dito ako mag-iintay sa tabi. At habang iniintay ko ang aking mga kumare, may dumating na isang train. At ayun, at umalis na din sila. Sa aking pag-iintay, dumating na rin ang aking mga kumare. At ito, pumasok na kami sa train at kami naghahanap ng upuan dahil malayo-layo din ang aming lalakbayin.
Naghanap na ng upuan eh.
Hindi naman nagtagal ang train at umalis na rin. Ito, naglalakbay na kami papuntang Tai Po Market. Habang ikaw ay nakasakay sa train, ay mag-i-enjoy ka sa sobrang ganda ng mga view dito. At may nakasalubong din kaming isang train. At ngayon naman ipapasok kami sa may tunnel. Papunta doon sa may Tai Po Market. Paglabas sa tunnel, eto na, dumating na kami dito sa may Tai Po Market. At kaya naman kami lumabas na ng train. At bumaba sa escalator at kami lalabas na dito at mag-e-exit. Bibili nga pala muna ako ng cake para madala sa aking pinsan dahil birthday nung dalawa. At yung isa naman pala ay anniversary ng kanilang kasal. After na makabili kami ng cake, eto na, naglakad na kami papunta doon sa 275R. At doon kami sasakay ng bus papunta doon sa Bride's Pool, Tai Po. Mahaba-haba ang aming nilakaran papunta dito sa bus at hinanap pa namin. So ito na, natagpuan na namin at sasakay na rin kami sa bus ng 275 papunta doon sa kung saan nandun ang aming mga pinsan.
At sumakay na rin kami ng bus, buti na lang kakaunti pa ang sakay nito at kami ay nakaupo ng maayos. At habang nilalakbay namin ang papunta doon sa Bridge Pool Tai Po ay talaga naman nag-enjoy kami sa ganda ng view dito. Sinamahan pa ng magandang haring araw at kulay blue talaga ang kalangitan.
Welcome to Bridge Pool. <laughs> Ulit, ulit, Mars. Welcome to the Bride's Pool Barbecue Site.
At sa haba ng aming biyahe, ito nakarating na rin kami dito sa Bridge Pool Tai Po.
Maganda?
Pag ako'y nakakarating sa mga ganitong gubat-gubat ay talaga namang sobrang ako'y natutuwa kasi naalala ko din ang aming probinsya.
Okay na. Please, oh, kami maganda doon ah.
Parang feeling ko nasa Binaybay ako. Nakakatuwa lang dito sa Hong Kong kahit bundok talaga ay talagang nilalagyan nila ng daan para lang talaga mapuntahan ng mga tao.
Oo, di ba? Napupuntahan na natin ngayon. Kayo, binasok kayo lagi dito.
At talagang sobrang ganda ng place ng aming napuntahan. Ito nga pala ay Bridge Pool. Ewan ko lang kung nasan yung Groom's Pool.
Naku, bata-bata na pala dito.
Medyo mahaba-haba pa ang aming lalakarin papunta dun sa patag kung saan nandun ang aming mga pinsan na nag-iihaw na.
Nabasa, nabasa tayo. Grabe.
Kami ngayon nag-uusap dito at nagkukwentuhan.
25 lang? Grabe.
Sabi ko kapag ikaw ay huwag kang palasing-lasing dito kasi pag ikaw ay umahon ay talagang gugulong ka pababa.
Ang ganda, di ba? Dito sa tayo sentral. Dito tayo sa bundok-bundok.
At yan narating namin itong medyo may konting tubig at talaga naman para akong nasa Tiboy.
Opo. Okay, Miyang. Pupunta kami sa tayo.
Sobrang ganda, ang lalaki ng mga bato dito at may konting tubig din. Marami din pala nagpupunta dito, mga Chinese talaga at nagbabarbecue din talaga dito sa areang ito. At sa wakas, narating na rin namin kung ang aming pupuntahan kung saan nandun ang aming mga pinsan ayun at nagbabarbecue na sila. Medyo palapit pa lang kami, sabi da, pumunta daw naman daw agad muna kami sa falls.
Hi! Aray ko, putang ina. Happy birthday!
Thank you!
Happy birthday!
Ay! Ayun! Kong Happy birthday!
Happy birthday!
Basta.
Ah, ayos lang.
Diretso kami sa falls. May falls pa dun.
Ko? Ano yung sinigang?
May falls dito, may falls din dyan, may lawa dyan.
Tara! Paano nyo naman nakita ito?
Ay, ang tagal na namin pabalik-balik din eh. Kahit bagyo nandini kami.
Ay, ito ba yon?
Dito kami binagyo dati na hindi makaliban doon at may baha.
Ay, putras kayo.
Ang lakas ng falls, ang ganda.
Eh? May baha dyan. Super. Ang ganda dito.
Doon ka.
Ha?
May falls doon sa taas. Nandun sila.
Paano?
Marami doon tao.
Pre, sama ko lang sila sa falls.